Pagsasagawa ng sala o pagdarasal na may dalawang set o raka. Inshallah, tingnan sa larawan ang paglalagay ng kamay. Sundan lamang ito at sabihin yung Allahu Akbar. And then, at bigkasin ng Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jaduka wa la ilaha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. At bibigkasin itong Surah Al-Fatiha. Yung A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pag nasabi na po yun, kung kaya magsaulo pa ng ibang sura, pwedeng Suratul Ikhlas. Ito yung Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. At inshallah, sundan ito ng pagyuko, tingnan sa larawan, at bibigkasin ang Subhana Rabbiyal Azim tatlong beses. At pagkatapos nun po ay susundan din po natin ng uh, pagtayo naman. Sami Allahu liman hamida o Rabbana walakal hamd. Bibigkasin po yun. Titingnan din po sa larawan ng pagkakasunod-sunod kung ano yung dapat gawin. At inshallah, sumunod doon ay yung pagpapatira pa o sujud. Nilalagay yung ulo sa lupa at may binibigkas din dyan ng Allahu Akbar. Tapos sasabihin ng tatlong beses ang Subhana Rabbil Allah. And then, uupo at sasabihin yung Rabbighfirli tatlong beses. Yun yung pinakamaikli. No? O kaya Rabbighfirli warhamni at yung mga sunna inshallah. At magsusujud uli ang magpapatira pa at bibigkasin uli ang binibigkas pag nagpapatira pa ang Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. At pagkatapos noon ay tatayo uli para sa uh, susunod na set. Magpadalawang uh, rak'ah kung tinatawag. At bigkasin uli yung Al-Fatiha. Uh, sumunod ay yung sura. Kung may alam pang sura, uh, yung maiikli, pwedeng Suratul Al-Falaq. Yung yan ang bibigkasin natin. At pagkatapos, nabigkas na natin yon, magyuyuko uli po tayo. Sasabihin ng Allahu Akbar, Subhana Rabbil Azim na tatlong beses. Pagkatapos bigkasin yon ay tatayo tayo at bibigkasin ng Sami Allahu liman hamida, Rabbana walakal hamd, walakal hamd, inshallah. At doon ay katapos natin bigkasin nun ay magpapatira pa uli tayo at bibigkasin natin muna yung Allahu Akbar bago natin ilagay ang ating o ilapat ang ating noo sa lupa at bibigkasin ang Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la. At pag natapos na yon ng dalawang beses ang ay uupo ka, sabihin mo ulit yung Rabbighfirli, Rabbighfirli, matapos mong bigkasin ng Allahu Akbar. At Magsusujud uli at magbibigkas uli ng Allahu Akbar. At sasabihin mo ng tatlong beses ang Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala, Subhana Rabbiyal Ala. And then, ikaw ay uupo, hindi ka natatayo kasi dalawang set lamang po ang, ang dasal na to. Ito yung ginagawa sa Sunnah at saka sa Fajr. At binibigkas, at binibigkas dito ang Tashahud one at Tashahud two. No, kailangan masaulo ito dahil ito ay kasama sa mga obligadong sinasaulo ng pagdarasal ng mga Muslim. No? At pagkatapos nun ay tinatawag na taslim, yung paglingon sa kanan, balikat, at sa kaliwa, at pagbigkas ng Salamu alaikum warahmatullahi. No? Yun uh, sa kanan at sa kaliwa. Yan pong pagdadasal nito ay ginagawa kapag sa dasal ng madaling araw, at ito din yung dalawang set para sa mga sunnah. Maraming salamat po. Jazakallah khair.